At magdidilig nga po tayo guys ng halaman dahil sobrang init po ngayon. Pagdating ng tanghali, tuyong-tuyot po talaga ang halaman natin. Good morning guys! At ito na nga po yung mga halaman natin. Tinanggal ko nga po to sa bintana kasi po tatanggalan ko po siya ng tuyong dahon. At ang lago-lago nga po niyan guys, tingnan nyo po, sobrang dami na po at ang kapal na po ng mga dahon. Kaso lang po guys, ang dami niya po talagang mga tuyong dahon. So isa-isahin ko po yan guys, ang pagtanggal ng mga tuyong dahon. At pag nagdilig nga po ako ng mga halaman ko niyan guys na nasa bintana, tita-, tinatanggal ko nga po yan siya kasi hindi po siya pwedeng diligan na nakalagay po, nakapatong po yan siya sa may bintana. Kasi po guys, mababasa din po yung ilalim nun po kasi may mga upuan at may mga sapatos. Kaya po guys, iniisa-isa ko po yan siya tanggalin. At dito ko po yan siya dinidiligan. At pagkatapos ko nga po yan siya ayusin, ibalik ko na din po yan dun sa may bintana. At maganda po kasi yan guys pag nakahilera po yan siya doon kasi sobrang kapal po talaga niya ng dahon. Ayan po guys, sobrang kapal niya. At iniisa-isa ko po talaga siya tanggalan ng tuyong dahon. O, diba guys, hinihimay-himay talaga. Akala mo kanina hinihimay-himay pero halaman lang po yan guys. Nakita talagang kailangan po tanggalan ng mga dahon. At ito na nga po guys, o, diba, ang tagal matapos sa isang halaman kasi po napakadaming tuyo. Kasi matagal na ko na po siya guys, hindi naasikaso. Kaya yan po guys, napakadami ng tuyong dahon at kailangan na natin tanggalin po isa-isa. At napakainit nga ngayon guys, kaya po talaga niyan, tingnan mo yung mga halaman, nagtuyot-tuyot na po talaga yung mga dahon. Kasi po guys, minsan na rin din po sa sobrang busy, hindi ko na po siya maasikaso. Pero ngayon guys, maaga ako nagising at inayos ko nga po yung mga halaman ko. Pero maya-maya guys, may pasok na din po ako. Kaya ngayon pa lang na may oras po ako, inaasikaso ko na po siya. Pero minsan po talaga guys, hindi ko naasikaso yung mga halaman ko. O diba, ang dami kong nakuhang tuyong dahon. Kaya yan po guys, grabe, sobra talaga. Hinihimay-himay ko po talaga yan. Sobrang tagal po yan matapos. At ito na po guys, yung mga dahon niya, napakadami po talaga. At ayun nga po guys, kinuha ko pa po yung iba kong halaman. Napakadami po kasi mga halaman dyan na nakahilera sa bintana at hindi ko pa po pala lahat nakuha. At ayan po guys, didiligan ko po yan. Ayan po, ayusin ko po yan at didiligan. At kasi tuyong-tuyo na po talaga yan. Kasi minsan po guys, hindi ko na maasikaso yung mga halaman ko. At natapos ko na nga po guys yung mga maliliit kong mga halaman. At ito na nga po guys, magdidilig naman po tayo ng halaman. At ganyan lang po lagi ang routine ko guys sa pagdidilig tuwing umaga, pagising ko, pag may time ako. Ayan po guys, dinidiligan ako. Kahit wala naman akong time, sinasaglitan ko pa yan guys kasi sobrang tuyong-tuyo na po talaga yan. Kasi pagdating ng tanghali, sobrang init. Kaya po guys, kailangan didiligan. Ang papayat na po kasi ng mga halaman ko. Kaya kailangan po didiligan ko araw-araw. At habang nadidilig nga ako guys, may napansin po ako, ang iba ko pong halaman ay wala na po talaga. Ang iba po talaga sobrang payat na. Kaya sabi ko po, bibilhan ko po siya ng, at bibilhan ko nga po siya ng pampataba guys. At bibilhan ko rin po ng pampataba, kaya kagaya ko tumataba. Charot!
Ha, ha, joke lang guys, kasi po talaga yung mga halaman ko. Talaga gusto ko rin tumaba kagaya ko guys.